Ano?
Bulong ako.
Ngano no? Ay.
Kasi 'di ba sinundo ko sila ano nung Sunday, yung sila Viancy, sina Carla, ayan.
Mm.
Tapos si Viancy nagdaan sa may ano, New One.
Hmm. Hmm, mhm. Dumaan ng New One.
Dumaan siya. Tas alam naman natin na nandun si hubby niya, 'di ba?
Agay, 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 agay.
Tapos si si Viancy, nakita ko may dalang prutas, sabi ko, "Para saan 'yan?"
Hmm? Wow.
Sabi niya sabi niya, "Para kay Kuya Edu 'yan."
Ah.
Ay!
Ay.
Ay, sala pala, para kay hubby 'yan.
Para kay Heidi.
Mm.
O kasi baga nung mga nakaraan masama ang pakiramdam ni Papa Eds.
Mm.
Kailangan niya talaga yun.
Oh, tapos sabi ko, "Grabe naman kasi yan, masyado na." Sabi ko gano'n.
Ayun siya Papa Eds, nakangiti na. Mukhang epektibo yung prutas eh.
Oo nga, eh, healthy na.
Ay. Sarap niya, sarap.
Sobrang dami pati Kuya Pure, mm. May mangga, may ubas, may saging, may apple, sobrang dami.
Grabe naman talaga.
Para daw maging healthy si hubby niya.
Iba talaga. Ay, grabe.
Ay sus, iba talaga.
Kapag may order pumapasok sila dun. Kaya tingnan mo yung ngiti ni Papa Eds. Eh. Grabe yung ngiti ni Papa Eds. Eh.
Iba bro, iba yung kamay mo, iba yung kamay. <laughs> Iba yung...
Magaspang daw yung kamay ko. Magaspang yung kamay.
Siyempre, siyempre nandun yung, yung kasi, yung hilot ni Viancy may kasamang pagmamahal ay.
Pagmamahal.
Nandun kasi yung pagmamahal, yung yung kasi ikaw ba naman hihilutin ng loves mo tapos yung lambing mo na ganyan, ay grabe na.
Ako din, bro.
<laughs>